Hi friends! Samantalang ikinukwento ni Apostol Pablo ang kanyang mga karanasan kung paanong nagkaroon siya ng opportunity, whether in the body or out of the body, na makita niya ang paraiso at makita niya, sang-ayon dito sa Second Corinthians chapter twelve, yung tinatawag na ikatlong langit, ay sumunod ang mga salitang ito. Ang sabi niya sa verse seven, "And lest I should be exalted above measure by the abundance of the revelations, a thorn in the flesh was given to me, a messenger of Satan to buffet me, lest I be exalted above measure." Magkaroon siya ng napakagandang mga vision at pangitain above all what normally human beings are experiencing. Nakita niya ang paraiso, nakita niya ang ikatlong langit. At ang sabi niya, upang maiwasan na siya ay maging conceited at upang maiwasan na siya ay maitaas ang kanyang sarili ng higit kanino man. Ang wika ng banal na kasulatan ay nagkaroon daw siya ng thorn in the flesh. Nagkaroon siya ng salubsob sa kanyang laman o tinik sa kanyang laman. Alam niyo po, kung kayo po ay nakaranas na, kung hindi po kayo vegetarian at kumain po kayo ng isda, lalo na kung bangus, at natinik po ang inyong lalamunan, ay talagang mahihirapan ho kayo na kumalma, lalo na kung matutulog na, at napakahirap ho na meron kayong nararamdaman sa inyong lalamunan. Madalas din ho, nung bata pa ako, na ang bahay namin ay kahoy, ay nasasalubsob ako, at kapag ako pumasok either sa paa ko, sa mga uh, daliri ko sa paa or sa kamay, yung maliit na piraso ng kahoy ay talaga naman hong napakasakit. May layunin po ang mga sakit na hindi natin basta-basta manineglect sa ating mga buhay. Una po, ang sabi po ni Apostol Pablo, kapag ka tayo ay may mga pain, may mga dinaranas na very uncomfortable na mga nararanasan natin either sa emotional o physical, ito po ang kanyang ginawa na marahil ay po pwede din nating pagkunan ng karunungan pagka tayo po ay merong mga tinik sa laman. Sa twelve verse eight, ang sabi po niya, "Concerning this thing, I pleaded with the Lord three times that it might depart from me." When you are in pain, when you are experiencing uh, Troubles which really bothers you. The first thing that Paul did was to ask God. Itanong natin sa Diyos, Panginoon, bakit ako may ganito? Panginoon, po pwede niyo ho bang tanggalin ito? The first thing that Paul did will inform every one of us of the proper thing to do whenever we are faced with challenges. Ilapit natin sa ating Panginoong Diyos. Mapapansin niyo, yung sakit na dinadala ni Paul ay hindi naglayo sa kanya sa ating Panginoong Diyos. Bagkus nagbigay pa ito ng opportunity upang lumapit siya sa ating Panginoong Diyos. Marami po sa atin mali ang ating nagagawa whenever we are in pain. Nagtatampo tayo sa Diyos, lumalayo tayo sa Diyos, doon tayo hindi nagdi-devotional, hindi nagbabasa ng Bible, doon tayo tinatamad na sumimba at makisangkot sa mga gawain. Ang model po na iniwan sa atin ni Apostol Pablo ay when he was in pain, he draws closer to God because God was there. Nariyan ang Panginoong Diyos. Number two, ang sabi dito sa twelve verse nine, and he said to me, nang lumapit siya sa ating Panginoong Diyos, ipinaliwanag ng ating Panginoong Diyos yung sitwasyon. Ito ang sabi niya, My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Aside from only asking God, when you are in pain, you have to trust God. Ang sabi ng Panginoong Diyos, sapat ang aking biyaya. Alam niyo po, this is very, very beautiful. Madalas hindi inaalis ng Panginoong Diyos ang ating sakit ng ulo. Madalas hindi agad-agad niya tinatanggal sa atin ang ating mga suffering and man mga painful na mga tao sa ating buhay or painful na mga sitwasyon sa ating mga buhay, ngunit hindi niya naman inaalis sa atin ang kanyang sapat na biyaya. Uulitin ko po, bagaman hindi tinatanggal agad-agad ng ating Panginoong Diyos ang ating mga sakit na mga nararanasan o mga taong nakakasakit sa atin o mga sitwasyong nakakasakit talaga ng ating kalooban, o di kaya naman ay mga pangyayari na talagang nagbibigay sa atin ng intense worry and even anxiety. Hindi din naman inaalis ng ating Panginoong Diyos ang kanyang biyaya na sapat upang ating mapagtagumpayan anuman yung ating pinagdaraanan. Please huwag niyo pong kalilimutan ito. Anuman ang pinagdaraanan niyo ngayon, Pinayagan ng Panginoong Diyos na nasa atin iyan. Ngunit Kanya din namang iniaabot sa atin. Kanya namang ibinibigay sa atin ang biyayang sapat sapagkat ang sabi niya, my strength is made perfect in your weaknesses. Yung kalakasan ng ating Panginoong Diyos, saka mo lang maha-highlight, saka mo lang ma-acknowledge. Pagka nakita mo, hindi mo kaya, pero kaya niya. And precisely that is one of the biggest point and lesson kapag may mga painful situations and circumstances tayo. Makikita natin, grabe pala yung power ng ating Panginoon para ang papuri at pasasalamat hindi sa ating sarili, kundi sa ating Panginoong Diyos na siyang malakas. Lastly, ang sabi ng Apostol Pablo dito sa kanyang conclusion doon sa bahaging iyon, therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. You should not only ask God, you should not only trust God, you should also stay with God. Sabi niya, okay Lord, masaya na ako dito. Masaya na ako na meron akong pain. Masaya na ako na meron akong infirmities. Masaya na ako kung meron akong reproaches. Masaya na ako kung meron akong pangangailangan. Masaya na ako kung merong mga persecution. Sabi niya, masaya na ako kung merong mga distresses. Alang-alang kay Kristo. Therefore, ang sabi niya, for when I am weak, then I am strong. Para kay Apostol Pablo, hindi na pala importante ano man yung pain na pinagdaraanan niya o nararanasan niya. Isang bagay ang importante sa kabila ng lahat ng iyon, kasama niya si Kristo at ang biyaya ng ating Panginoong Kristo na sapat upang siya ay makaraos araw-araw mula sa kanyang mga pinagdaraanan. At ang sabi niya, nung nasa mga panahong siya ay mahinang-mahina, doon siya pinakamalakas. Alam niyo po, sa mga panahong walang-wala tayo, sa mga panahong wasak tayo, sa mga panahong talagang down na down tayo, at hinanap natin ang ating Panginoong Jesucristo, tinanggap natin ang kanyang kamay, At tinanggap natin ang kanyang kalakasan, ang kanyang biyaya, at ang kanyang tulong at sa kanya tayo tumakbo. Doon mo makikilala na ang lakas mo pala dahil malakas ang iyong Panginoong Diyos. Dahil makapangyarihan siya. Dahil kaya kanyang isalba, kaya kanyang buuin, kaya kanyang tulungan, at kaya kanyang panagumpayin sa iyong mga pinagdaraanan. Di ko alam kung anong pain mo ngayon, kaibigan. Pero ang pangako ng ating Panginoong Diyos, stay with Him because He will be able to see you through with whatever situations you may be going through right now. Right now, His grace is ever, always sufficient. Even in painful times, we can live God's word in this world.